Sa pagpatuloy ng matinding opensiba ng Israel sa Gaza, ay tuluyan nang nadomina ang Khan Younis, Jabalia at maging ang tahanan ng isa sa pinakamataas na lider ng Hamas sa Gaza ay pinalibutan ng I D F hanggang sa ito ay bumagsak sa kamay ng Israel. Dusi-dusi ng Hamas fighters din ang nahuli at sumuko sa I D F. Kaya naman, kung bago ka pa lang napadpad sa aking channel, ay subscribe mo na yan para palagi kang updated sa mga future uploads ko na kagaya nito. Sit back at relax para sa mahahalagang impormasyon at kaalaman. Winasak ng mga puwersang Israeli ang mga linya ng depensa ng Hamas sa Khan Younis sa katimugang Gaza, kung saan nasangkot ang militar sa isang matinding labanan sa mga militanteng Hamas mula pa noong Martes. Sa nakalipas na kuwarenta y otso oras, ang tatlong dibisyon na ito, ang ninety-eighth, thirty-sixth, one hundred sixty-second, kasama ang isa pang dibisyon sa silangan ay nakikipaglaban ng may matinding intensidad laban sa mga terorista. Winasak nila ang mga linya ng depensa ng Jabalia, Shuja'iyya at ng lugar ng Khan Younis. Ito ay matapos sabihin ng I D F na ang Israeli military ay nagsimulang magsagawa ng mga pagsalakay laban sa Hamas strongholds sa gitna ng Khan Younis, ang pangalawang pinakamalaking lungsod ng teritoryo. Sa loob ng ilang oras, matapos palibutan ng mga puwersa ng I D F ang lungsod, ang mga sundalo ay tumagos sa mga linya ng depensa ng Khan Younis Brigade. Pinalibutan ito at sa unang pagkakataon ay nagsimulang kumilos sa gitna ng lugar. Ang Khan Younis Brigade ay isa sa dalawang pinakamalaking brigada ng Hamas. Ayon sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, ang mga puwersa ng I D F ay napalibutan ang bahay ng pinuno ng Hamas sa Gaza na si Yahya Sinwar. Hindi ipinaalam ng I D F kung nasaan si Yahya Sinwar, ngunit siya ay sa ilalim ng lupa. Si Sinwar ay mula sa Khan Younis, ngunit hindi malinaw kung siya ay kasalukuyang naroroon. Kinokontrol ng drone ng I D F ang himpapawid ng Gaza Strip na sumusuporta sa ground forces at nagmamaniobra at nililinis ang mga posisyon ng Hamas mula sa Gaza Strip. Ang labanan sa Gaza ay nagpapatuloy at sa katimugang bahagi ng Gaza, nakuha ng puwersa ng I D F ang bahay ni Yahya Sinwar, ang pinuno ng Hamas military wing sa Gaza Strip at ang taong namamahala sa terror surprise attack na nakatarget sa mga sibilyang Israeli sa Israel sa mga lungsod na nakapalibot sa Gaza Strip. At ngayon, makalipas ang dalawang buwan sa second candle ng Jewish High Holiday na Hanukkah, Nakuha ng mga puwersa ng Israel ang kanyang bahay na ito at isang malaking tagumpay. At ang I D F ay nagmamaniobra sa simbolo ng lungsod ng Hamas na Khan Younis, kung saan ipinanganak si Yahya Sinwar, ang pinuno ng militar ng Hamas, at si Muhammad Deif, ang isa pang mastermind ng organisasyon ng Hamas. Isang sundalo ng I D F ang kumuha ng larawan sa loob ng bahay ni Yahya Sinwar na hawak ang kanyang credit card. Ito ay isang kamangha-manghang tagumpay, partikular na para sa mga pamilya ng mga biktima na naapektuhan noong ikapito ng Oktubre na pag-atake laban sa Israel. Hinahanap pa rin ng I D F ang mga bihag sa loob ng Gaza Strip at umaasa na habang nagsasara sila ng mga lokasyon ng Hamas ay mailabas nila ang mga bihag bilang bahagi ng operasyon upang ma-neutralize ang mga posisyon at teroristang Hamas sa katimugang bahagi ng Gaza Strip. Pinakilos ng I D F ang ground at air force nito at nakatagpo ang malaking halaga ng mga teroristang Hamas dahil ang mga lokasyong ito ay mga simbolo para sa teroristang organisasyon at dahil din sa malakas na kontrol ng I D F sa hilagang bahagi ng Gaza. Marami sa mga terorista ng Hamas ang tumakas sa timog na humahalo sa mga sibilyan. Ang Hamas ay nagsagawa ng magkasanib na opensiba laban sa mga puwersa ng I D F, kabilang sa pinakamalaking nakita natin sa digmaang ito. At ang I D F ay nagawang in-neutralize ang isang unit ng Hamas, habang ang limang iba pa ay lumabas mula sa lahat ng iba't ibang lokasyon sa paligid. Handa na ang tropa ng I D F dahil sa drone at Air Force na pumapasok sa senaryong ito. Tapos na ang lahat para sa Hamas at ang nagawang in-neutralize ng I D F ang mga terorista ng Hamas at nahuli ang mga pinuno nito at ilan sa kanila ay sumuko pa at ibinaba ang kanilang mga barel. Nangangahulugan lamang na ang Hamas ay talagang nahihirapan dahil ito ang puso ng organisasyong ito at kung saan ito ipinanganak. Ulitin ko na dosi-dosi ng mga teroristang Hamas ang sumuko sa mga puwersa ng Israel sa Gaza Strip. Itinaas nila ang kanilang mga kamay at ibinaba ang kanilang mga armas at sumuko pagkatapos ng dalawang buwang pakikipaglaban sa I D F at pagkatapos magsagawa ng pinakamalaking pag-atake ng terorismo laban sa mga sibilyang Israeli. Mula noong inception of the Jewish State, makikita sa video ang mga teroristang nakahubad habang lahat sila ay nakaupo at ang kanilang mga kamay ay nakatali at sila ay dinadala ng mga truck.
Ang pagsuko ng mga taong ito na naglunsad ng rockets at nagpapaputok ng mga barel at A K forty-seven sa mga tropa. At higit pa rito, ang I D F ay nakahanap ng maraming pampasabog na nakakabit sa vest na dapat gamitin bilang mga suicide bomber. Maraming pagkakataon na ang I D F ay inaatake ng isang suicide bomber na tumatakbo sa likod ng isang taong sumuko. Kaya naman, upang matiyak ng I D F na walang banta ay kailangang nakataas ang kamay ng mga sumusuko, nakataas o nakahubad ang damit upang makita na siya ay walang pampasabog na vest. Kailangan ding nakatali ang mga kamay ng mga terorista bago ihatid sila pabalik sa Israel sa mga kulungan ng Israel. Walang mga bus sa Gaza Strip at ang tanging sasakyang transportasyon ay ang mga truck ng militar. Kaya iyon ang dahilan kung bakit ang mga terorista ay inihatid palabas ng Gaza. Ayon sa I D F, tatanggap sila ng pagtrato sa isang modernong bansa na nasa digmaan ayon sa internasyonal na batas at ayon sa batas ng Israel. Patuloy ang bakbakan at ang I D F ay nakakaharap pa rin ng maraming terorista ng Hamas sa iba't ibang lokasyon. Ang ilan sa kanila ay piniling sumuko matapos ang kanilang mga lagusan ay binaha o ang lokasyon ay nakompromiso. At sa parehong oras, ang iba ay pinili na ipagpatuloy ang labanan. Ayon sa I D F, isipin na lamang ang sitwasyon ng Israeli Army na sila ay nabubuhay sa ilalim ng patuloy na pagbabanta sa anumang oras at gayon paman, kailangan nilang harapin ang populasyon ng sibilyan at ang mga terorista na sumusuko. Ang I D F ay nakikipaglaban sa isa pang digmaan, ang digmaan para sa opinyon ng publiko. Maaaring mananalo sa digmaan ang Israel, ngunit sa digmaan para sa opinyon ng publiko, sila ay maaaring talo. Dahil ang mga taga-suporta ng Hamas at mga pinuno ng Hamas ay inihambing ang hukbong Israel sa mga Nazi o sa iba pang kakilakilabot na entidad na walang paggalang sa buhay ng tao. Ito ay isang digmaan at ang I D F ay nakikipaglaban sa isang kaaway na naglalayong sirain, wasakin ang Israel. Ngunit para sa Israel, ang I D F ay ginagamit ang lahat ng kakayahan upang maprotektahan ang sibilyang populasyon ng Gaza Strip at upang palayain ito mula sa kontrol ng Hamas. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. At pindutin na rin ang super thanks at magkomento kung ano sa inyong palagay. Ano kaya ang kinabukasang naghihintay sa mga Palestino sa Gaza kapag hindi magtagumpay ang Israel at ang Hamas pa rin ang mamamahala sa Gaza? At ano naman kapag nagtagumpay ang Israel at pinamahalaan ang Gaza Strip?
Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.